Magandang araw po, ako po si R P, the Gym Depot. So, itong episode natin ngayon na to is about doon sa mga nagko-comment sa atin na hindi daw dapat ako ang nag-de-demo uh, ng mga gym equipment. Makikita nyo dito sa screen yung mga tao na nag-describe na wag daw ako, kundi dapat bodybuilder. So, ang paliwanag ko kasi dito, palibasa po kasi ako mismo nag-design ng mga equipment na yon. Pero ngayon dahil may mga nagtatanong sa atin ng mga ganon, nag-imbita tayo ngayon ng mga sikat na mga bodybuilder. So, tawagin natin yung mga tropa ko ngayon. Si Kuya B,
Ano na, B? Ano na? Ano na?
si Jeron Nakifiman. So, silang dalawa ngayon ang mag-i-introduce at mag-papaliwanag uh, ng mga gamit natin. Unahin na natin si Kuya B magpaliwanag ng R P Smith Machine.
Okay, ito. Naghahanap ka ng R P Smith Machine na multifunctional. Baka hindi mo to alam, B. O, papakita ko sa'yo, ha. Tumingin ka dito, B. Marami nga hindi nakakaalam kung paano gamitin to. O, gusto mo magpalaki ng shoulder. Ito na, B, oh. Shoulder press. Ayun lang, B, oh. Shoulder press. Pwede mong gawin to. O. O. Di ba? Eh, ano, B? Mahina yung back mo. Mahina yung back mo. Gusto mong, uh, improve yung lower back mo, B. Ganito lang. Baba mo lang to, B. Bababa mo yan, ha. O. O, bababa mo. Ay, wait lang. Na- na-hook eh. Bababa mo siyang ganyan, B. Pag nababa mo na, anong gagawin mo, B? Ganyan, di ba? Pwede kang mag-deadlift dyan, B. Ganyan lang ka-basic, B, oh. Ayaw mo pa. Ayaw mo pa. Di ba? Gusto mo i-improve yung lats mo, yung back mo. Paano ang dapat gawin? Pwede ka rin mag-row dyan. Baka iniisip mo yun lang gamit yan, ha? Oh, marami na ako nabigay ng workout. Dalawang muscle, ano na yun, ha? Dalawang workout na yun na magkaiba yung muscle part. Back tapos shoulder. Baka akala mo ito lang yun. Hindi lang yan. Nakikita mo yung handle. May D-handle. Ibig sabihin, pwede ka mag-row dito, B. Oh, N B, oh. I-row mo lang yung one hundred yan. Ang bigat. Sabi ko sa'yo. Oh, ganyan. I-row mo siya. Di ba? Form na lang ang kulang. Meron ka ng ganyan. Biruin mo sa isang machine ganyan. Ang daming pwedeng gawin. Di ba? Oh, after niyan, B, baka akala mo ito lang na naman. Ito na naman. Hindi pa yan. Dito pa, B. Oh, walang sumasandal sa braso. Bakit? Maliit eh. Paano? Hindi mo na workout. Kulang ka ng ganito eh, oh. Ito lang, oh. Oh, rope. Gusto mo mag-wide yung braso mo para sandalan ng bebe. Kaso wala kang ganito. Bumili ka muna, B. Papalakihin mo yan. Okay? Ganyan, oh. Kung meron ka straight bar, pwede rin straight bar dyan, B. Ito pa malupit, B. Pwede mo i-adjust yan. Eh, maliit ka. Ganito ka lang kaliit, B. Hindi mo maabot. A-adjust mo lang yan. Ayan, oh. Adjust, di ba? Atake mo ganyan, ma-adjust mo. Oh. Eh, yung height mo pang ganito lang, oh. Pwede ka na ulit mag-tricep extension dyan. Gets mo, B? Para sa lahat. Kahit yung anak mo, kahit baby pa yan, pwede dyan. Adjustable, ha? Oh, baka akala nyo yun na yun. Siyempre, pinakita ko iba't ibang gamit. Alangan naman na ikaw lang gagamit niyan. E buong pamilya kayo gagamit. O dito, pag may gusto mag-tricep, oh, tara, halika dito. Papakita ko sa inyo kung paano. Hinahanap mo kung nasan ako. Tumingin ka dito. Ito ako. O, di ba? O, tat-, buong pamilya kayo. O, tatlo. Di ba? Kung walang oras yung pamilya mo, ayan o, bumili ka ng ganito, sigurado. Kung gusto mo mag-shoulder press, mag-deadlift, o, sabay-sabay kami gumagamit. May hassle? Wala, di ba? Anong gagawin mo? Bibili ka na lang. Ilagay mo na lang sa bahay nyo, kaya sa gym nyo. Ayun na. O, ayaw mo pa.
At ang malupit dyan, B, quality yan, okay? Sobrang tibay niyan. Kahit isampa mo pa yung buong pamilya mo dyan.
So, ganun na nga. So, naipaliwanag naman si, siguro sa inyo ni Kuya B kung paano gamitin tong R P Smith Machine. So, dito naman papasok yung fabricator na nag-design ng gamit na to. So, eto, kaya ako pinapaliwanag to noon kasi sariling design ko yung pagkakagawa nito. Yung, R-, yung Smith Machine, matagal ng design yan. Pero, naglagay tayo ngayon ng dalawa pang equipment sa kaliwa at sa kanan para ma-maximize yung space. Ngayon, kung may sarili kang gym, ang laki ng matitipid mo nito sa space at sa budget. Bakit? Kasi liit-liit na space, tatlong tao na ang gumagamit. Over fifty exercises ang magagawa nito. At kita nyo naman, tatlong tao ang gumagamit sabay-sabay. Wait, there's more. So, dito naman tayo sa R P Super Rack. So, si Kifi Man, uh, ang magpapaliwanag naman sa atin papaano ginagamit ang Super Rack. So, pare, ikaw na magpaliwanag sa tropa.
Okay, so ang first exercise na pwede natin gawin dito sa uh, R P Super Rack is itong uh, tricep push down. Okay, para sa tricep natin. Di ba? Para pag nag-flex low key. Yan. Oh, ito yung first exercise. Di ba? Tricep push down. Ngayon, ang kagandahan dito sa uh, machine na to, pwede kayo mag-superset. Para hindi lang puro tricep, may bicep din. Okay? Pang bicep curls naman. <laughs> Uh, next naman is ano, uh, ito pwede natin gamitin uh, sa bench press. Kita nyo naman, lalagyan nyo lang ng plates. <laughs> Tapos, pwede rin, tatanggalin nyo yung uh, bench, squats. At pwede rin tayo dito mag-pull-ups. Okay? Last exercise na pwede natin gawin is ano, lat pull down. Close grip.
Pwede rin ito gamitin ng ano, tatlong tao sabay-sabay.
So makikita nyo, kayang gamitin ng tatlong tao sabay-sabay uli. Multifunctional siya. So again, makakatipid ka na malaki rito kasi maliit na space, tapos ilang tao makakagamit, over fifty exercises ang magagawa. So yun ang uh, kahalagahan, bakit kailangan pag minsan yung nag-imbento ng equipment ang nagpapaliwanag para mas nauunawaan nyo. Pero wait, there's more. Kaya mahalaga na yung fabricator ang nagpapaliwanag kasi naimbento ko talaga to para makatipid ng space at budget yung mga bibili. Kita nyo tong dalawang to, pag binili nyo tong dalawa na to at pinagdikit ng kagaya na makikita mo, wala. Meron ka ng crossover pa. Di ka bumili ng separate crossover. Pero nagkaroon ka dahil bumili ka ng isang R P Smith machine at saka R P Super Rack. So kita nyo ngayon yung dalawang equipment na to. Limang tao, sabay-sabay. Lima hanggang anim na tao ang pwedeng gumamit dito. May nagro-rowing, may nagso-shoulder press, crossover, bench press, close grip, pull down. Plus, ito, pwedeng gamitin ng hiwalay ng isang tao at isang tao, kaya lima hanggang anim na tao ang pwedeng sabay-sabay. Ano mapapala nyo ngayon yan? Mas makakatipid kayo rito ng thirty to forty thousand kaysa bumili kayo ng tag-iisang mga equipment na magagawa niyan. So, ayun, nakita nyo na, sinama ko na tropa ko para mag-explain ng mga equipment na meron ako. So, Kifi, ano masasabi mo?
Maganda at maraming magagawa sa bawat ano, sa dalawang equipment na to. Makakatipid talaga sa space. At the same time, uh, yung quality talaga.
How about you, kuya?
Kung gusto nyong makatipid, o ano pa inaantay nyo mga B? Ha? Mag-arte-arte pa ba? Ayun o, kumuha kayo, bumili kayo, B. Huwag kayo masyado matipid, okay? Gusto nyo pumayat, pero anong ginagawa nyo? Saan nyo ginagastos? Sa mga walang kakwento-kwentang bagay. Ha? Kung gusto nyo magkaroon ng kwenta, B, ayan o, order na dalawa. Okay, kahit dalawang pamilya kayo, promise. Alam nyo na, B, o yun lang, love you, Nest. Arte-arte pa, order na.
Ako po ulit si R P ng Gym Depot. Maraming salamat po.